Hi guys! Ngayon, nandito kami ngayon sa Shabu Shabu para kumain ng Eat All You Can. Oh, Jenny! Ana! <laughs> Ayan guys, sandali, kukunin ko yung plato ko. Ayan guys, titingnan ko kung ano yung mga kakainin ko. Ito guys, ito yung mga drinks. Ito yung mga drinks dito. Tapos ito yung mga cake. Meron mga gulay. Dito mo, ninasa mo? Panlin? <laughs> Ay, hi. Hi ka naman. Guys, ito yung si Model. Ang pinaka-sexy.
Te, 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 te.
<laughs> Ito si Mile. Ito si... Anong pangalan niya?
Yan. Te, wala bang kimchi dito?
Si Yad.
Kimchi wala.
Anong, anong kimchi?
Kimchi, kimchi te.
Ay, hindi ko alam yun.
Yung kulay red na ano? Kulay red, yung
Hindi ko alam yun.
Tingnan mo kung anong kinuha ko. Ito ko talagang gusto ko dito eh.
Ay, gusto ko yan. Gusto ko yung mushroom na yan. Wala silang pang ganun. Yan, guys.
Masakit to sa ngipin mo. Alam ko yan, paborito ko yan, inoki.
Masarap yan. Ay, masarap yan.
Yan na, yan na. May
Mushroom. Sulitin natin. Sulitin natin. Modelina.
Yes, te. Kuha ka po ng binibenta ko. Tigsa sampu po isa.
<laughs>
Ano ba to? Ba't may uling silang binibenta? <laughs>
Yan.
Oh my God.
Diet, diet. Walang, hindi uso ang diet ngayon. Cecil. Hi. <laughs>
Nagulat naman ako sa'yo.
Ayan. Konti-konti. Konti-konti. Ano yan?
Palaka.
Kinuha niya. Palaka? Huh? Ayoko ng palaka. Baka, ayoko ng palaka.
Palaka din?
Oo.
Dali mo nga doon, dali mo.
Ninasa mo? Eh?
Sinabi yan,
<laughs> Oy, hipon, hipon. Ang lalaki ng hipon nila, oh. Ang lalaki, day. Ang dulas naman. Ano yan? Ang laki ng hipon nila. Day.
Hi, Day.
Mag-hi ka, day.
Hi.
<laughs> Ayoko nito. Ayoko nito. Ito muna. Ito guys, ito yung akin. Model. Ba't ang konti nan sa inyo? Nasaan sa'yo?
Nandun pa, te. Nata.
Ito muna guys. Ngayon guys, kukuha ko ng beef. Gusto ko naman ng beef. Ito, ito yung beef dito. Cup. Nasaan yung, ito yung beef. Beef slice. Ito yung beef. Mas maraming laman to guys. Yan. Ano no? Guys, ito ay yung mga niluluto namin ngayon. Ayan. Ang dami. Ayun, tissue. Ito yung tissue.
你们两个来拍照的啊，我弟弟那一样，人家他叫你爱琳要拍，赶快拍，赶快吃喽，那么好吃哎，
Ayan. 哦，没关系。<laughs> 对，赶快吃。<laughs> 好吃吗？
嗯，
<laughs> Ayan guys. Tingnan niyo yung akin. Ang daming beef.
打过来嘞。
Dagong mayokong. Yan. Ayan ang mga kasama ko sa trabaho. Yan. Ito guys, kukuha na naman ako. Ito yung ice cream. Hack and Dash. Ito yung ice cream, oh. Tapos ito yung ice drop. Ito yung mga drinks nila. Yan. Ay, ito yung crab nila guys, oh. Ayan ang mga crab. Kuha muna akong hipon. Masarap yung hipon. Yan.
Ayoko ng crab. Gusto ko lang hipon, guys. Ayan. Ayan, guys. Ang hipon. Daming hipon na naman. Tuwing! <laughs> Ayan, guys. Yung akin. Puro hipon. Ayan. Ang dami. <laughs> Hindi naman nakaka-high blood. Ayan. Ang daming hipon.
Spaghetti ng hipon.
Ito, guys. Kukuha kami ng cake ngayon. Hmm? Ito yung cake.
Nilalagay dito.
Ito lang, oh. Oh, mukhang masarap mamaya. Wala pa yung ano. Wala pa yung tao sa loob.
Te, nasan yung juice mo dito?
Ayun. Ito. Kukuha ko ng ice cream. Ice cream ako.
Nasaan ang baso nila?
Dito sa gilid. Nandoon. Masarap yung ice cream nila eh. Kailangan ko ng ice cream.
Baktit.
Ano, ano?
Wala bang coffee?
Ice cream, ice cream. Ito. Ito. Hack and, and ice cream nila. Try ko to. Try ko muna to kung masarap. Yan. Tapos, try muna to ng konti. Tapos, ito, try. Yan. Okay na.
Te, Hailey, nasan yung
Lemon? Ayan yung pangalawa. Oh, ayan. Guys, ito yung mga fruits nila ngayon. Uh, init ah. Yo, taga yo. Ayan.
Ayan, mga pagkain. Lahat yan, eat all you can. Ayan, isda. Ito naman yung mga sushi. Mamaya, tikman ko yung sushi na yan. Ayan. Chicken. Ah, ito yung crab. Yung mga crab. Yung mga hipon. Yan. So, ito naman yung ito yung beef. Ito masarap to. Mas gusto ko yung beef. Guys, ito na naman. Sushi na naman ang next na kakainin ko. Ito guys. Try na. Try ito. Mm-hmm. Ito rin. Ito, mukhang masarap din. Yan muna guys. Ito. Tatlo muna. So guys, ito yung cake nila. Yan. Ayan oh. 里面没有人呢。Ayan ang mga cake. Mamaya try ko yan.
Hey guys, kasi uuwi na yung kasama namin sa trabaho.
你没有这
Ito yung bibigay namin sa kanya, ah?
一盒多少？
那个便宜啊。
那你为什么一百块不会全部把它买完？
买这个一个二十九，
二十九。
二十九，二九。
对呀、啊，你就买掉就好了，拿回去分小孩子。
不是，你你你可以看这个，这个一个，这个一个六十九，一个六十九。
巧克力砖呢？
对，对，他们要，然后你看下面这个，
这个要哇
那个可以了。像这个，ayan guys, ang bibigay namin sa uuwi na kasamahan namin. 这个，你看，你拿拿起来。
哇，好大哎！
<laughs>
我的妈！
这个这个比较贵，这个比较贵。
哇，对不对？
Ay, Maiso, kasi uuwi ka na, ayan, lahat ng B M S, binigay, bigay sa'yo yan.
哇，这个好漂亮哦！生日快乐！
Kukain, kukain na ma?
<laughs> Kasi pauwi na siya, twelve years siya dito. Ayan, lahat yan, ibigay ng mga B M S yan.
Ito ba?
Oo.
Eh, ba't nasa ka ng bill?
<laughs> Yan, lahat sila, lahat sila nagbigay.
Nagay mo chocolate na, nagay mo. Upuyaw na, upuyaw. Naman gay mo chocolate na, gay mo.
<laughs> Ayan, lahat sila, lahat sila nag, oo, lahat sila nagbigay.
Lahat na ta?
Ah, share share na lang ganyan.
Ah, salamat.
Yan, yan. So, lahat sila, lahat sila nagbigay yan.
Thank you.
<laughs>
Upuyaw na. Upuyaw na.
Ito yung mga kasamahan ko sa trabaho na busog na sila.
Naghahanap po ako dito ng jowa. Bigyan niyo po.
<laughs> Ayan ang mga itsura ng mga busog na po. Busog na.
Halata ba? Halata?
<laughs> Busog na busog na yan. Mamaya antukin sila sa work niyan. Yan, magbabayad na sila guys. Busog na sila, kailangan na nilang magbayad.
Oo, oh, masarap yan. Pang ano yan?
Cellphone pa more. Po yung mga kasamahan ko sa trabaho na sobrang busog na sila ngayon. Tapos na po kami kumain. Yan. Ayan sila. Busy-busy sila.
有吗？没有了哈，全部 OK 了哈。啊，他们呢？OK 了吗？
Happy ay na eh.
啊，
Okay.
Ayan guys. Habang naghihintay kami ng taxi. Kaya mga kasamahan ko. Puro mga puyat na.
哦，
Ayan sila guys. Mga busog na yung mga yan. Pauwi na kami. Habang naghihintay kami ng taxi. <laughs> Picture picture daw sila yan.
Maaraw eh, maaraw sa pwesto nyo.
Yan, maganda naman, maganda.
Dito, sa ano dito? One, two.
Yan guys, picture picture.
Siya magpipicture eh, mamaya kasama
Ayan, yan, picture yan, picture yan. Hi! Kasama si Eternal Josie.
Hindi niyo makita model.